For today's video, guys, nagpasalamat mi sa Ginoo nga nahuman na ang among trabaho. Awa guys, so human nami. So kami paingon nami muli, mga kapobre. So nagpasalamat jud ko nila ni Parintonyo, Maning ug Jerry. Kay ang among trabaho na paglugi ay nahuman na. Tuod diay, mga kapobre. Nakuan sila sa lubi, mga kapobre, sige tanaw sa ibabaw kay puro kuno patay ang bunga. Ug tuod diay atong magpagpasalamat ta nila tulo ni Maning, ni Paring Tonyo ug ni Jerry kay nahuman na jud ang among lugion. Pagtap-an na laman ang kulang. Way kapoy, pre? Oo, believe jud ko nila, mga kapobre. Kay
Walang tulugan eh, walang tulugan.
3 ka adlaw, mga kapobreng trabaho lugi, wala jud kuno kapoy, 24 hour kuno, walang tulugan ingon si Paritonyo.
Eh, walang tulugan.
Walang tulugan. Believe talaga ako sa mga tao nga ingana handang lumaban sa hamon ng buhay, sa hirap ng buhay. Kailan kaya natin malampasan tong hirap ng buhay, pre?
Tagal-tagal pa.
<laughs>
Palit gatas ng Michael.
Palit kuno gatas ang kang Michael, mga kapobre. Guys, mga kapobre, uli na me. Ug dinhi na lang kutob, guys, ang akong video. Daghang salamat sa pagtanaw. See you next video. Bye-bye.